So inabutan natin dito kaya magla-lunch na sila. Maya-maya, pagkatapos nila magla-lunch, ay magbubukas muli sila ng isang butas. So yan po yung sitwasyon natin dito. Kikita po ninyo yung ating mga DPWH sa South Manila. Nandito yung dalawang foreman yan. Si Kuya Bernard at saka yung isa. DPWH sa South Manila, no? Ito, susunod na bubuksan nila doon na naman, no? At ito yung ano, epektibo naman daw itong ano na ito, itong clipper na ito at saka ano, yun nga lang, ano, ayan. Yun nga lang, hindi talaga kinakaya ng volume ng tubig dahil nga siyempre sa liit lang ng mga butas, no? Ganito kalaking butas, nakikita po ninyo, ganito kalaking butas ay ganyan na kadami yung nakuha nilang ano, ayan oh, ito kadami yung nakuha nilang burak, kababayan, dami. Kain na, kain na.
Adong sa kabila ko.
Sa kabila kayo?
Eh, mamaya sa YouTube ka na, ayun. Oo nga, ito na mapanood sa inyo.
<laughs> Oh, kaway-kaway ka. Ayan yung mga taga South Manila natin, mga buddy.
Check mo, biyahe ni Benjie. Kita mo yung mga
Ayan sila. <laughs> Ayan, mga suki natin.
biyahe ni Benji. Siyempre,
So ano, kakain muna kayo, magbubukas na.
hindi magaw. Ikaano muna, kasi naubusan na ako. Buhos na lang.
Ikakarga ninyo. So ikakarga na nila ito dito sa truck nila dahil naubusan sila ng ano.
Ano ba nangyayari na
Sakto, naubusan sila ng sako.
Gumigilid ko yung tali.
So kailangan na maikarga ito. Yan, may sasakyan naman sila.
Dapat ibabaw lang, gitna. Parang nahihirapan talaga rito.
O ayon kay Boss Bernard, no? Meron naman daw silang high-tech na gamit. Yun nga lang, ginagamit sa ibang project. At itong gamit nila na mano-mano ay epektibo naman. May epektibo yung ano. Ayan po. At kakarga sila, ikakarga na itong nakuha nilang burak para magamit uli yung sako. Ayan.
Baga, mga makikinig ako na. Basta okay lang siya, no? Dumaan siya. Ako yung kay Jerno. Ako yung kay Jerno. Jerno na ako dito. Sabi ko, mahirap yun. Eh, bilang mo. Ito nga lang, mahirap.
Kaway, kaway! Hoy, kaway, kaway!
<laughs> Daming nakuha, no? Maliit lang na butas, dami, oh.
Yan yan, order ko ah.
Ayun na po at ikakarga nila itong mga burak na nakuha nila kasi kinakapos na daw sila ng sako.
Oo. Sabi nito.
Yan, binubuhos nila kaagad yan.
Mga kapatid, mga ano,
Ganyan po kadami yung burak na nakukuha nila bawat butas.
kami na ba?
Yan.
Lahat ko na yun, kaya. Ha? Antok na ako. Tama eh. Talaga, hindi kami. Kasi ilang araw ka wala ah.
Oo, akala ko wala kayong pasok pag ano.
Holiday? Wala kaming holiday.
Ah, ganun ba?
Oo. Kahapon, kami kahapon.
Sabi ko walang pasok yun kasi holiday.
Wala.
Sa may holiday.
Linggo lang kami napapano.
Ah,
Kailangan double pay sa amin.
Wala kami double.
wala?
Pag di ka pumasok, wala ka rin bayad. Pumasok
Oh.
No work, no pay.
ka talaga.
Kaya hindi ako pumunta dahil holiday. Sabi ko wala rin akong maabutan doon. Tuloy-tuloy pala. Bali, linggo lang ang pahinga ninyo. Ah.
Depende lang sa kami magdidestino.
Oo.
Pag ordinaryong araw na wala kami rito, sa iba kami destino.
Ah.
Kaya ibang ano.
Ibang ano, project. Pero may pasok pa rin.
Hindi mo kasing karga rito.
Oo.
Okay lang kung ano lang yan eh. May
Mabilis sa ikakarga dahil nakasako-sako siya.
hindi mga kumakatas eh.
Hindi kagaya nung hindi nakasako na kailangan pang ano. Dito kasi sa gitna tayo ng Roxas Boulevard, kailangan talaga mabilisan dito, no? Oh, nakikita po ninyo yung mga sasakyan. Yan. So, malinis na. Ito, bawat drainage na yan, yan yung kanilang binabaybay na nililinis, na binubuksan para ano. Pero napansin natin, no, nung kumuha tayo ng update dito. So, yun yung obserba natin, napakabilis na ng baba na ng tubig.
No? Hindi kagaya sa ibang lugar, no? Ay inaabot pa ng ilang araw bago bumababa yung tubig. Dito pagkatapos nung ulan ay bumaba kaagad yung tubig. Ayan. Yung mga nag-comments naman sa atin na may edad na itong sila kuya. So siyempre kaya pa naman eh. Oh, ayan, oh. Medyo mabigat ito kaya hindi nila pinupuno. Ayan, oh, kasi burak nga eh. No? Ayan. Medyo mabigat. Kanyang kalaki, oh, dalawa-dalawa yung ano.
Talaga mapapahulog ka dyan.
Pre, kunin niyo yung sako ha, para ma-recycle natin.
Masyadong mabigat. Kasi basa eh.
Ha?
Masyadong mabigat, basa eh. Oh.
Kaya yan.
Kumakakatas pa, oh.
Kaya ng mga bata natin yan. Relax!
Tama lang na, tama. Pagkawis. Dito kami ang tubig na kanina.
Mahina ang kalaban.
Ay, nakakalaban.
Yan. Oh, gaano kabigat yan. Konti lang pero mabigat. Wala pa, wala pa.
So yan po, magandang tanghali na, no, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload. Magandang tanghali na po. Maraming salamat.